Huli. Huli na naman. <laughs> Oh. Kitang kita na. Oh. Oh. <laughs> Yeah, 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 yeah. Good afternoon, good afternoon mga Coolbicks. Nandito tayo ngayon sa Leisure Island. At dito yung spot natin ngayong araw. Araw ng Miyerkules. At yan, nakikita nyo mga Coolbicks, napakaganda. Napakaganda ng weather ngayon. At ano yung kalmado yung dagat. Dito tayo pupwesto. Banda rito. Para tatry natin mag live bait. Sana ay may swerte tayo ngayong araw. Kumusta, kumusta mga Coolbicks? Ito, pababa na tayo. Pababa na tayo dito sa matarik na daanan. Kaya dapat mga Coolbicks, pag pumupunta kayo rito ay dahan-dahan kayo sa pagbaba dahil delikado. Delikado yung daanan. At <clears throat> yun dito oh, may nakapwesto na. May nakapwesto na. Pero nakapwesto, may dalawang pamingwit. Tayo siyempre dito tayo sa kabila. Oh wow. Mga kasama natin yun ah. You know, mga kasama natin yun. Kilala natin ang rad eh. Pero dito tayo sa kabila pupwesto. Kasi baka nandito ang swerte. Baka nandito ang swerte, mga Coolbicks. Mm. Yan. Dito tayo sa daanan ng mga alien. Daanan ng mga alien to mga Coolbicks. Doon ang dalawa. Walang kamalay-malay, nandito na tayo.
Walang kamalay-malay. Tayo dito tayo pupwesto. Sa malupit na pwesto tayo. Oh. Alright. Let's go, man. Dito na tayo. Alright. So ayan mga Coolbicks, dito na tayo. Dito magsisit up na tayo. Ang gamit natin ngayon ay yung dala-dala natin na ano, uh, three point five meters ang gamit natin. Ito. Yan ang gamit natin na Shimano. Shimano ang brand. Yan. At itong isa, yung tatlong dugtong na Daiwa. Daiwa naman to na gamit natin. Ito ang dala-dala natin ngayon. Ito ang tatry natin dito isi-sit up. I-ano natin kasi mamaya baka makahuli tayo ng pang live bait. Sana swertihin tayong makadali ng pang live bait natin. So ayan mga Coolbicks, bali tatlo ang gamit natin. Ito naman na ano, uh, F X two thousand five hundred gamit natin. Yan. Catch fish ang tatak. At uh, two meters ang haba gamit natin. Yan. Bali tatlo. At ito ang gamit natin ngayon. Uh, double hook. Double hook na number thirty. At sinker na number six. Yan ang gamit natin. Uh, Coolbicks. So yan. Magsisit up muna tayo para kahagis. Nakahagis na tayo. Yan oh, na may mga nagkakayak. May mga nagkakayak dito mga Coolbicks.
Nagkakayak. So, yan. Alright. Diyan ka muna. Diyan ka muna. Okay muna kita dyan. At yan ang pain natin. Squid. Squid ang pain natin mga Coolbicks. Oh. Malalaking squid ang pain natin. Pang ano to? Pang ano ng snapper. Pang snapper yan. Kaya yan ang binili natin. Saka siyempre yan, gagayat-gayatin muna natin yan na ganyan. Kailangan nating talian para di kaagad makuha. Kasi pag di tinatalian, nakukuha kaagad mga Coolbicks. Kaya yan oh, tatalian natin. Oh, ayan na. Ihahagis na natin yan. Ihahagis na natin yan. Lord, pahingi naman po pang ulam-ulam. Pang ulam-ulam, Lord. Yan na. Oh, tama. Hagis na natin doon.
Pinantaan natin isa. <gasps> Nasabitan. Nasabitan. Nasabitan si paring. Oh. Hindi nga tinamaan eh. Nasabitan lang eh. Ay, nahulog. Oh. Nahulog pa. Yung huli natin. Yung pinakawalan ko ata yun ah. Oh. Huli ano, ano kaya to? Oo. Ganun pa rin. <laughs> Kadalawa na sana. Nakadalawa na sana oh. Nakadalawa na sana, nahulog pa yung isa. Hmm, diyan ka. Nakadalawa na, nakadalawa na sana tayo. Dito pala ang madami niyan eh. Yan ang huli natin. Nakadalawa na sana tayo. Sumabit lang. Nako. Tibay ah. Nako, putol. Putol mamen. Yan natin nahuli. Oh. Naputol ang bato. Naputol ang bato.
Wala nang bato. Yan na lang. Ganyan na lang. Hmm. Naputol ang bato. Huli oh. Ano kaya to? Huli ka. Oh, sabi na. Iisa lang eh. Iisa lang ang kumakain oh. Oh. Pangalawa na to, pangatlo na sana natin to. Pangatlo na sana. <laughs> Hmm. Ayan na oh. Hmm. Nadagdagan na. Nadagdagan ng mga coolbicks. Dalawa na oh. Hmm. Dalawa na. Hmm. Ayan, mga coolbicks, sunod-sunod ng kain ng ano rito, ng tiger tiger. Ng tiger tiger ang kumakain dito. Hmm. Sunod-sunod ang kain. Kaso nakakapigtas. Nakakapigtas mga coolbicks yan oh. May kumakain na naman. Ano? May kumakain na naman. <clears throat> Yan oh, may mga tao dun sa taas. Mga nakatambay. Yan, nawala yung kumain.
Oh, kain na. Ang kain talaga ng isda na yan mga coolbicks, ganyan padilim. Pag malapit na magdilim, saka kumakain niya na tiger, tiger. Tiger, tiger kung tawagin. Hmm. Hindi mapuruhan. Ayaw lunukin. Kaya yung taan natin dalawa, oh. Ah. May huli tayo. May huli tayo. May huli tayo. May huli tayo mga coolbicks. Oh, lumalaban. Lumalaban. Oh. Lumalaban. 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 Lumalaban mga coolbicks. No? Oh. Ano kaya to? Lumalaban. Oh. Snapper. Ayan na. Snapper isa. Oh. Oh. Huh. Kadali tayo snapper. Oh. Kaso alanganin pa yan. Kailangan natin yan ibalik. Ah, alanganin pa. Hmm. Hmm. Ah, alanganin pa.
Okay. twenty-nine. Hmm. twenty-nine mga Coolbicks. Kailangan natin ibalik yan. Oh. twenty-nine. Kailangan natin ibalik. Kailangan natin ibalik ang snapper. Oh. Yan o. Babalik natin. twenty-nine lang ang sukat. Yung mga kapatid mo. Oh, yan na. twenty-nine. Ayan o. May kumakain na naman mga Coolbicks. May kumakain na naman. Ayan o. No, unti-unti na yung pain natin dyan. Oh. Hindi pa napuruhan. Hindi pa napuruhan mga Coolbicks. Babalikan niya yan. Ayan o. Oh. So yun mga Coolbicks, pa-uwi na tayo. Kasi medyo madilim na. Ayan o, lumiwanag na yung buwan. Yan na yung pumalit sa araw. Medyo madilim-dilim na mga Coolbicks. Kaya uwi na tayo. Nakakuha tayo, dalawang snapper. Matag twenty-five saka twenty-nine na sukat. Pinakawala natin kasi hindi pwede, hindi abot sa maximum na ay minimum na thirty.
Kaya pinakawala natin. So yun mga coolbicks, thank you, thank you so much sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating pagbablog. Bye bye!